Ayan mga kasagwan, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, bali naglatag nga pala kami ng bobo trap kahapon mga kasagwan. Hindi lang po namin nabidyohan kasi sobrang lakas ng ulan kahapon. Mabuti ngayon mga kasagwan, hindi na umulan. Ayun pa si Kabulbol. Nandito si Kuya dyan mga kasagwan, nagbibihis. Ayan, pasensya na po mga kasagwan, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Grabe kasi ang sama ng panahon palagi dito sa amin. Ano, malabo yung tubig mga kasagwan gawa ng malakas na ulan kahapon. Sana swertein tayo ngayon sa ano natin mga kasagwan, sa latag na bubo trap. Sana makahuli tayo ng alimango. Papakura tayo dun mga kasagwan, dun tayo naglatag sa Bakawan. Bali yung latag nating trap, 21 piraso lang yun mga kasagwan. Malit na yung trap natin kasi yung iba nasira na. Ayan mga kasagwan, abangan nyo na lang kami dun sa ano, latag natin. Sana swertein tayo ngayong araw. Yan mga kasagwan, nandito na po tayo. Asan yung latag mo kuya dyan?
May latag ako dito mga kasagwan. Yan.
Mamaya, antayin mo ko kuya dyan. Yan, sana swertein tayo ngayon mga kasagwan. Papandaw na tayo. Nasaan yung latag mo kuya dyan? Naghiwa-hiwalay kasi kami kahapon mga kasagwan sa paglatag para mabilis. Dito daw may latag si kuya dyan.
Ito ron. Yung latag ko mga kasagwan. Tulog ko ng karaoke.
<laughs> May kahoy.
Wow, mayroon.
Meron?
Oh, ayan.
Isa, ang kasagwan.
Isa oh. Ayan oh.
Madami pa yung bagulan. <laughs>
Okay. Ayan. Madami.
Kaya mga kasagwan yung trap ko, sira na yan, pero nakakahuli pa.
Oh.
Yun.
Wow. Uy naman oh.
Yun. Unang pandaw mga kasagwan, meron kaagad. Thank you Lord. Smile muna kuya dyan. Yun. <laughs> Nasaan yung iba kuya dyan? Pandaw ulit tayo dito mga kasagwan.
Para sa beauty lang.
Lamig. Malamig yung tubig. Malakas kasi yung ulan kahapon. Tapos kagabi. Ha?
Ay.
<laughs> Buklo. Ayan mga kasagwan, bagulan lang oh. Patawid mo yung trap ko dyan.
Ano?
Yun.
Limang bagulan.
Limang bagulan, no. Tara, asan yung iba?
Dito.
May latag dito si kuya dyan. Dito na lang tayo. Ha?
Sa ibabaw.
Kasi babaw. Asan? Limango yan? Oo, si kuya, pandawin mo.
Makadalawa.
Isa lang.
Isa lang.
<laughs> Pero okay na. Yan mga kasagwan, no.
Kinain niya yung bagulan.
Good size, oh.
Ano?
Nice, oh. Smile ka dyan. Ah! <laughs> Tara, balik tayo. May latag pa daw dito si kuya dyan, mga kasagwan. Andito daw. Dahan-dahan tayo. Malambot yung putik dito. Ano yung latag niya? Ay, buklo.
Tira.
Zero. Walang huli. Tara, patingin ko dyan. Isang bagulan lang. <laughs>
Walang pumasok na alimango.
Walang alimango.
Yeah.
Tara. Diretso tayo dun. May latag daw si kuya dyan dito. Wala.
Ako meron.
Meron? Uy, meron daw mga kasagwan.
Isa.
Ha. Ha?
Ayan. Wow.
Ayun, good size na mga kasagwan.
Sis na.
Siyempre, kapag may huli, smile yan. <laughs> Tara. Andun na si Kabulbul nag-aantay sa atin. Pandaw tayo dito mga kasagwan.
Ah. Ha? Meron? Sana all. Uy! Ha? Mga kasagwan, oh, medyo malaki na. <laughs> Thank you, Lord.
Kinain niya yung bagulan, no?
Oo, wasak yung bakulan mga kasagwan.
Yung lata butas.
Papatingin.
Okay na.
Yung lata mga kasagwan butas, oh.
Lahing ano?
So, ayun na.
Ayan na.
Ang si Kabulbul magpapandaw dito sa taas. Puntahan natin si Kabulbul. Sana meron din. Doon pa, malayo pa. Malayo pa yung latag natin. Ano? Ha? Wow. Andun.
Kalat yung pain.
Kalat. Oh, guni-guni lang pala. <laughs>
Uy, mayroon.
Pero meron mga kasagwan.
Isa.
Ayun.
Oh,
Oh.
size na.
Ayos, hindi na buklo. <laughs> Mukhang swerte tayo ngayon mga kasagwan. Ilan na yung napandaw natin kuya dyan? Ah? Pito. Yan, pandaw tayo dito. Opya. Wala ano? Sayang mga kasagwan, lungga yan. Wala. Wala. Di pumasok. Malalim yan na lungga. Ay, may papandawin tayo dito mga kasagwan.
Trap.
Ayan na.
Uy, mayroon.
Wow.
Yan o.
Asa na?
Ah, malaki.
Oh, <laughs> dali.
Isa lang yung sipit. Oh.
Isa lang yung pang-ipit mga kasagwan. You know?
Dali, good size na oh.
Good size.
Dali.
Tara, ito kuya dyan.
Takra, depensa. Sige, may trap pa kami dyan.
Isa pa yung parandawin. Oh, ayos na mga kasagwan. Yun na yung mga napandaw natin. Nandito si kuya dyan sa gilid. <laughs>
Labo ng tubig. Baha kasi, baha.
Bumaha kahapon mga kasagwan. Grabe yung ulan kahapon, sobrang lakas, magdamag.
Ay, yung trap. Patay tayo.
Ayun oh, ayun doon banda.
Oops, pandaw tayo.
Pandawan time.
Patay, walang laman.
Oh, bukya na. <laughs>
Buklo.
Wala nang huli oh.
Mga baglan lang.
Buklo tayo. At ito kay Kuya Jan, buklo din. Saan pa Kuya Jan?
Dito sa bandang taas, may latag ako doon, dalawa.
Tara, punta natin. Panda ulit tayo mga kasagwan.
Ay, walang pumasok.
Buklo.
Bagulan lang.
<laughs> Nangitim yung trap.
Tatlo na. Teka dahon.
<laughs> Nangitim.
<laughs> Bali may papatawid pa tayo dito.
Malaking lungga yan mga kasagwan yung nilatagan ni Kuya Jan. Pero hindi yan pumapasok sa amin. Matagal namin nilalatagan yan. Hindi talaga pumapasok ano.
Hindi pumasok yung sagwan. Ang lungga niya oh.
Malapad yung lungga niya no.
Yan, lungga. Hindi pumasok ng sagwan. Ayaw niya lumabas.
Oh, yeah.
Malamig kasi yung panahon ko dyan, kaya ayaw lumabas. Tara. Pandaw.
Patay, buklo.
Buklo. <laughs>
Kahit isa.
Buklo mga kasagwan.
Wala man lang huling. Ano, bagulan?
Walang bagulan ano?
Walang bagulan, may butas ata ito.
May malaking butas yan siguro. Yan buklo mga kasagwan.
Waray.
Tatlo. <laughs>
Papandawin na.
Ano dyan? Ha? Asa na? Wow! Laki! <laughs> Ito dyan, atras.
Wow.
Lapit ito, lapit. Taas, taas, taas.
Pumasok.
Taas yung trap. Napakitaas ko dyan. Yun o, mga kasagwan. Medyo may katabaan na siya oh.
Itim na alimango.
Oo. Wala yung ano niya. Ayan oh. Ayos na mga kasagwan. Nakapadagdag ulit tayo.
Ayos.
Tara. Sikip ng bakawan dito mga kasagwan. Uy.
Tutok lang.
Ha?
Tutok. Malaki tutok.
<laughs>
Ayan.
Tutot mga kasagwan.
Tutok. Oh.
Ilan na lang to? Kuya dyan, dalawa.
Tatlo.
Tatlo. Tara. Punta tayo dun mga kasagwan sa unahan.
Ang mga ko na ilatag ko dito. Tandaan natin. Parang mayroon na. Parang mayroon. Wow, mayroon.
Meron!
Ayan, oh. Oh.
<laughs> Ayun o.
Wow. Grabe. Isa lang mga kasagwan, oh. Mamaya. Linisan natin. Oh.
Ayun.
Yan. Oh. Laki na. Isa lang isang pumasok, oh. Wala nang pumasok na bagulan. Natakot.
<laughs> Maganda talaga dito sa Bakawan.
Oh. Kinain niya yung bagulan. Oh.
Tara, ayan.
Ayos. Tara, may dalawa na lang na papandawin natin.
Oo. Yun.
Ayos dito sa Bakawan, mga kasagwan. Nandito yung mga alimango.
Panda ulit tayo dito mga kasagwan.
Tayo sa may mga bakawan.
Ay. Bukya.
Wala.
Wala.
<laughs>
Bagulan lang dalawa.
Sayang.
Ayan. Dalawang bagulan. <laughs> Pumasok. Yung alimango diyan.
<laughs>
<laughs>
Like, panda ulit tayo. Ito na yung last mga kasagwan. Last trap.
Ay.
Buklo.
Bukya yung last.
<laughs>
Bagulan. Dalawa. Ayan. Na tayong pandaong sa buwan. Kita-kits sa pagdaong. Doon.
Yan. Papakita na lang namin mga kasagwan yung huli namin doon. Sa bahay na lang ko dyan. Yan.
Let's go.
<laughs>
<laughs>
Yan mga kasagwan, nandito na yung bibili ng alimango natin. Ito lahat yung nahuli natin kanina mga kasagwan.
8 piraso yan mga kasagwan.
Oh, dito si Boss Eugene. Doon naman si Kabulbol kumakain.
Kain tayo, kain.
Mumukbang.
Maliit ata yung silupin natin kuya dyan.
Oo. Hindi kasya, no?
Oo.
Kakasyahin na lang natin.
Kasi ano lang, minsan.
Yan. Tingnan natin mga kasagwan kung maka 2 kilo tayo.
Ayan. Nagkasya pa rin.
1.9.
Ayan.
Gawin na lang natin yung 2 kilo.
Yun mga kasagwan, gagawin na lang 2 kilo ni Boss Eugene.
Yan.
Bali yung ano niyan mga kasagwan kilo, 350.
350 yan, yung kilo.
Yun.
350 yung mga ano, regular size. Yan.
Ayos na mga kasagwan, naka 2 kilo tayo. Ayan mga kasagwan, ito po yung nabinta natin ngayon, no?
Ayan. Bali, naka 700 tayo ngayon.
Okay na.
Yung umaga, okay na ang kasagwan. At least, naka tayo. <laughs> Nakahuli.
Oh.
<laughs> Bali, hanggang dito lang yung video namin mga kasagwan. Shout out nga pala sa mga nagpapa-shout out dyan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood at suporta sa vlog namin. Ayan. Bali, abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Kita-kits ulit. Bye-bye.